Yo, what's up mga Kayokabs? Isang maulang araw po muli sa inyong lahat. At syempre, narito po muli ang inyong lingkod, Master Lekym. At syempre, welcome back po muli dito sa ating Master Lekym T V. Bago ko po simulan to ating maikling video ngayong araw na to mga bayang karerista, make sure na dapat nakalike na tayo, nakasubscribe, pakishare na rin po to ating video. Syempre, pakihit na rin po yung notification bell para po maging updated po kayo sa mga susunod ko pa pong upload na video. At ngayong araw mga bayang karerista, medyo cancel yung ating karera ngayong araw ng linggo. Pero I hope sana next week ay magtuloy-tuloy muli ating karera. Sigurado ako ay medyo pahinga yung mga bayang karerista this uh, today. Bayang, uh, sana makadiado tayo next week. Itong video na to ay meron maiksi lamang. Dahil ito yung mga dapat nating abangan kabayo next week na sana makadihado, lalo na sa ating stakes race na Manila Horse Power. Ito yung mga kabayo na babanggitin ko, mga tingin ko meron na anytime pwedeng makachamba ng dihado. Medyo gumagalaw-galaw na ng konti sa takbuhan, medyo natitimbang-timbang na. At tingin ko mga kumukuha lang ng tiyempo at buwelo na sana magustuhan niya mga bayang karerista. Pero bago ko po simulan niya ang ating video na yan, gaya nga po ng nabanggit ko sa ating upload na video last time, may bawi po ako ng shoutout sa mga bayang karerista natin na always nakatutok, nakasuporta dito sa ating YouTube channel. Magandang araw po sa inyo at shoutout nga po pala kay Roger Santiago, kay Ma'am Lolita Pipino, shoutout po sa inyo. Ganoon din kay Sir Dante Malagad, kay Manuel Tandes, kay former jockey Edgardo Ramos, shoutout sa iyo. Ganoon din kay Christopher Cruz, kay J B Palaya. Greet ko rin ng shoutout si Brian. Ito yung kaibigan kong nangangarera dati dito sa Caloocan. Hinigreet din niya yung kanyang asawa na si Kakay at yung kanyang dalawang anak na si Sepia at Siana. Shoutout sa'yo, Brian. Naligaw ko ulit sa aking YouTube channel. Ah. Kamusta na? Ganoon din po kay Sir Tolit. Shoutout po sa inyo. Ingat po kayo dyan sa Europe. God bless po. Maraming salamat po sa inyong tiwala palagi. At sana makachamba tayo muli ito sa susunod na linggo po. Ganoon din, shoutout din po kay Sir Jun Sanko na always nakatutok at nakasuporta dito sa ating YouTube channel. Greet ko rin ng advance happy birthday on May thirty-one si Bro Ace Galang. Ito, lagi rin tumataya sa akin na ending to si Bro Ace Galang. Maraming salamat sa suporta, Bro Ace. God bless sa'yo. At babawi ako sa'yo sa birthday mo mismo, guys. I-greet kita dito sa ating Master Lekym T V. Ganun din, ginigreet ko rin yung mga tropang E A M S. Medyo pahinga yung ating mga tropang E A M S ngayon dahil wala tayong karera. Pero sana next week eh, makachamba tayo, makadihado tayo. Ha. Salamat din po sa suporta palagi. Ganun din po kay Sir Trainer Ruchi Ladiana. Stay safe everyone po sa inyo, Sir Ruchi. God bless po. Medyo nag-uulan po dyan sa Cavite. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo dyan. Ganun din kay Bro Linter John Carter. Shout out sa iyo, bro. God bless din. Maraming salamat din sa tiwala palagi. Ganun din kay D J J R at kay Bro Jericho Namba na always din tumataya sa aking ending. Shout out sa iyo. At sa mga nanonood din po sa oras na ito, eh, shout out po. Maraming salamat po palagi sa inyong suporta. At syempre yon, puntahan na natin agad at mga dapat abangan kabayo. Syempre, matapos lamang po yung ating maikling intro. Kaya, let's go, mga Kayo, Gabs. At gaya nga po ng nabanggit ko kanina sa ating intro, Bayang Karerista, meron ako mga ilang kabayong nailista dito na tingin ko anytime pwedeng madihado, pwede rin naman pong bumenta na base po sa kanilang mga performance na ginawa na po nung nakaraan. Medyo natimbang na po na medyo malapit, nag-placers na po, kaya may posibilidad na din pong bumenta. Pero I hope po yung iba sana makadihado po ng long shot para makachamba po tayo ng Yummy Dividends. Kaya kung may hawak ka pong ballpen dyan at papel, eh, maaari mong lista to para matandaan mo. At sakaling makita mo sila ngayong linggo na to na tumakbo, eh, maaari mo sila isama sa inyong mga tinataya, lalo na kahit sa D D one man lang, Bayang Karerista, kasi para medyo hindi na mahaba hihintay, tatlong karera lang. Tsaka pag lumusot naman po, eh, Yummy Dividends agad. Kasi yan po lagi yung tinatayaan ko, D D one po, tsaka pick five, kasi take all po kasi mahirap talaga minsan. Minsan darating ka na ng paratingan, magkakalaglagan pa. Kaya kung sa D D one po, eh, sigurado pera na agad. Kaya ito, simulan ko na mga Bayang Karerista, napakwento na naman po muli ako sa inyo. At tawag dito eh, at matandaan niyo po sana yung mababanggitin ko. Kaya ito, start na po tayo. Unahin natin itong kabayong si Veterano na tumakbo kahapon to. Medyo na nanibago to sa bad track, Bayang Karerista. Pero last time nayamado to, kung di ako nagkakamali ah, natarsera po ito dun sa karera nila Grand Majesty. Tingin ko meron tong kabayo na to, may potential to, kumukuha lang ng tamang tiyempo, tsaka new ownership po pala ito mga Bayang Karerista kay Senior Patrick Uy na to, itong kabayong si Veterano. Ganon din to, yung pagmamayari din Sir Patrick Uy, si Walop, na dumating naman po pang-apat last time sa karera nila High Society. Ito tingin ko, kumukuha lang din ng tempo to. Minsan natitimbang to ng segunda, tersera, pero kumukuha lang ng buwelo, tsaka tamang timing ng grupo to. Kaya huwag niyo pong kakalimutan yan, yung kabayong si Walop. Last time ito, sinubukan na, Call is a Roll. Galing kasi sa mahabang pahinga to, tsaka medyo mababa rin sa grupo to. Natarsera naman po last time to. Doon po sa karerang napanalunan ng kabayong si Sun Moon Lake. Eto, magandang pangdihado, Bayang Karerista, tingin ko kumukuha lang ng tiyempo, baka makachamba sa susunod. Moronian Bell, na, na dumating naman pong panglima, dun po sa karerang napanalunan ni Tool of Choice. Itong kabayo na to, may, hindi siya nakagraduate ng maiden, pero tingin ko, ah, naghahanap lang ng tamang grupo to. Tingin ko anytime pwede rin po makachamba ng dihado, kaya huwag niyo pong kakalimutan yung pangalan niya na Moronian Bell. Ito pa isang magandang abangan sa twelve hundred, yung imported horse na si Calendar Girl, na last time natarsera dun sa karera nila Mahusay High. Medyo mabibigat yung mga tinalo nito sa datingan last time, Bayang Karerista. Tsaka tingin ko, may angkin tulin to, lalo pag napabayaan sa unahan. Eh, natandaan niya, nanalo naman po ito ng maiden noon. Kaya di na malabong makachamba to, itong kabayong si Calendar Girl.
Lipat naman tayo sa tatakbo dapat ngayong araw na second choice ko, si Lucky Fortune na last time tersera kina Stand and Faith. Ito mga bayang karerista, hindi rin graduate ng maiden to pero tingin ko sa grupo baka makachamba po ng dihado. Nakakaremate na po to kahit twelve hundred yung distansya, lalo na po siguro kung magiging fourteen hundred pa baka chamba po eh. Baka sobra-sobra pang manalo to bayang karerista, kaya dapat na rin po abangan to at si Lucky Fortune. Lipat naman tayo sa mga non-winner. Ito po si Cat Bite na dumating naman pang-apat last time to sa karera nila Still Somehow. Medyo napuwersa sa unahan to. Kaya tingin ko hindi na rin gano'ng ginalawan na kasi medyo malakas yung kalaban. Still Somehow, alam niyo naman po, six campaigner yan. Kaya pang-apat lang po dumating to. Next time, kung sigurado ko medyo pantay-pantay lang ang magiging bentahan at takbuhan, tingin ko pwedeng makachamba to itong kabayong si Cat Bite. Lipat naman tayo sa rating base five uh, non-placers to si Heavenly Star na tingin ko medyo anytime pwede na rin pumutok bayang karerista. Dumating na itong pang-apat last time dun sa karera nila One for the Road. Kumukuha lang din ng tiyempo, pwedeng remate, pwedeng bandera po itong kabayo na to. Kaya siyempre, huwag din po kayo mawawalan sa susunod yan, si Heavenly Star. Kung may pandagdag lang naman po na kapital bayang karerista, pero kung wala naman po, eh, pwede nyo na naman po sila isama sa mga D D one po, pero sa mga take all po, uh, kung may pang-kapital lang tayo. Tanging Ikaw, ito, hindi nakagraduate ng maiden, pero last time, ang ganda ng tinakbo, bayang karerista, natersera sa twelve hundred, dahil dun sa karera nila, Go Aidan Go. Medyo mainam yung mga nakalaban nito noon, sila Great Britain. Kaya tingin ko eh, anytime pwede na rin makadihado to, baka dalawang babang grupo pa or isang babang grupo makakachamba na to si Tanging Ikaw. Dati na rin may kabayong ganito eh, alam ko pag mamaya-ari din po ni Sir Tony D. Ogago. Lipat muli tayo sa rating base five non-placers, Imperial Queen. Ito medyo sumasama-sama na sa remate, minsan to nasa unahan, minsan nasa bandera, minsan naman paririmatihin. Last time pang-apat to dumating doon sa karera nila Lady of Peace. Anytime, pwede na rin makachamba ng dihado ah. Pero tingin ko baka bumenta na rin kasi nandito sa ating video ngayong araw tong si Imperial Queen. Eto medyo maganda tinakbo last time, na impressive one ako, malakas yung laban, ang lalakas pa ng tinalo sa datingan. Laguna de Bay na natarsera last time doon sa karera nila Mister Manilenial. Tarsera to dumating, muntik pa manalo to, nasa sabing bala to, bayang karerista, nakabalik lang si Mister Manilenial yung karera. Tingin ko medyo nag-matured muli yung kabayo, bumalik yung buti. Kaya tingin ko anytime pwede rin po makachamba, tsaka hindi po namimili ng hinete to, hinete to, sorry, itong kabayong si Laguna de Bay. Lipat naman tayo to, sinubok na last time, binandera na, tingin ko medyo kinapos lang. Best shot na nasigunda naman po kay King Wash ko. Tingin ko kung magiging uh, mabibigyan ng pahalaga ng ano to, ng connections to, tingin ko pwede magbilang ng panalo to kasi medyo mababa na rin sa laban to, bayang karerista, tsaka last time, ang ganda na rin po ng tinakbo. Semi-bandera po, talagang medyo kinapos lang ng rektahan. Lipat muli tayo sa non-winner, Wildcat. Ito medyo may kakunatan lang sa remate, pero tingin ko pag tumakbo ng fourteen hundred to na three-year-old maiden, baka makachamba na. Tersera po ito kahapon doon sa karerang napanalunan ng kabayong si Giselle Slap.
Lipat tayo muli sa hindi nanalo sa Maiden, Red Scorpion. Ito, hindi ko alam kung dumating itong pang-apat kahapon o pang-lima, hindi ko matandaan. Basta pagkakatanda ko pang-apat to dun sa karera nila Aray Munding Munding. Medyo ginalawan na yung kabayo. Tsaka tingin ko mukhang gusto bad track, bayang karerista. Pwede na rin makadihado to. Itong kabayo na to na si Red Scorpion. Ito, pagbasdan niyo, puro dihado yung mga binanggit ko na sana nga po makachamba ng yummy. Last, ah, pangalawa sa huli pala, sorry, Flamenco Das to, galing sa Vicious last time kasi ang pangit na sinalida nito eh. Kung natatandaan niyo po, best long shot ko to last time. Pag narga, gumilid sa may tabing balya agad. Pero sa tingin ko, kung may ko-correct, tingin ko makakachamba to ng dihado kasi natatandaan ko, nanalo po ito noon, dihado race one, naka-upset po to ng outstanding favorites. Parang Pay the Lady po ata tinalo nito noon, race one. Kaya abangan niyo din po yan si Flamenco Das. At huli sa ating listahan, ito alam niyo naman to, always in the money itong kabayo na to, Sirsha. Na last time, tersera sa karera nila Make a Difference. Lalo na pag dihado to, bayang karerista, talagang makikita niyo yung tulis ng remate nito. Minsan naman ay pwesto ng maaga. Kaya wag niyo rin pong kakalimutan sa mga diskarte at trota to, itong kabayong si Sirsha. Kasi meron po talagang mga kabayong nagmamatured ng late. Minsan po pag may edad na, tsaka sila nagle-late maturing. Minsan naman po pag bata pa lang, medyo magaling na. Pag lipas naman po ng mga ilang buwan eh, nalalaos po agad. Ganun po yung kabayo, seasoning din po mga bayang karerista. Magaling ngayon, siyempre next mga month na darating, malalaos din. Kaya talagang tsambahan lang kung matatapat tayo sa kanilang, uh, kumbaga sa kanilang mga maturing po sa takbo. At yun po mga bayang karerista at ang ating mga kayokap, sana po nagustuhan niyo po ito ating maikling video. Habang wala pong karera, maaari po kayo maglibang or manood muna saglit dito sa ating YouTube channel para po magkaroon po kayo ng idea. Tsaka kung gusto niyo po yung mga nabanggit ko pong kabayo, maaari niyo pong ilista para po kung sakaling makita niyo po next week na ating karera eh, pwede niyo po isama sa inyong diskarte at rota. Sana nga po makadihado ang mga ito, makapagbigay po sa inyo ng mga yummy dividends. At hanggang dito na lang tayo muli mga bayang karerista. Maraming salamat po sa sandaling oras ng pagtambay dito sa ating YouTube channel. Ito po muli ang inyong lingkod, MasterLekym, na always po nagsasabi sa inyo, ngayon tag-ulan na, stay safe everyone po. God bless bayang karerista. Lalong-lalo na po sa mga diadista po atin dito, solid na mga ka-yo Cavs.